Abroad ka? Alam mo, kapag mag-abroad ka, dapat buo at malakas ang loob mo. Dahil kung hindi rin dang buo at malakas ang loob mo, huwag mo nang ipagpatuloy pa. Kapag nang ibang bansa ka, dapat kaya mong lahat dahil marami kang kalaban doon sa pupuntahan mo. Nariyan ang lungkot dahil mapapalayo ka sa pamilya mo. Isa yan sa pinakamalakas na kalaban na pwedeng umatake sa'yo. Nariyan din ang takot. Takot at pagkabalisa kung maayos ba ang lugar na mapupuntahan mo. Maaari ka ring panghinaan ng loob dahil tanging sarili mo lang ang tutulong sa'yo sa oras ng pangangailangan mo. Pwede ka ding madepress dahil sa sobrang daming problema na darating sa'yo at lalo na hindi mo pa kasama ang pamilya mo sa tabi mo. Pagkawala ng pag-asa na makakamit mo pa ba ang pangarap mo dahil kulang pa ang panggastos mo kaysa sa sinasahod mo. At marami pang iba. Ilan lang yan sa maaari mong maranasan kapag nang ibang bansa ka. Pero dapat kapag nag-abroad ka, kaya mong magtiis at magsakripisyo para sa pangarap mo. Kaya mong indahin ang lahat ng lungkot para sa pamilya mo.
Huwag ka matakot sa pagod kasi yung pagod, isang tulog lang yan. Bukas, malakas ka na ulit. Matakot ka sa oras na sinayang mo. Kasi pag lumipas yan, kahit tumambling ka pa ng isang daang beses dyan, hindi mo na mababalik yan. Ano man ang landas na tinatahak mo ngayon, mabagal man ang pag-usad mo, ang mahalaga, umuusad ka.
Napapagod na rin ako. But I keep going. Kasi I realize kung magpapadala ako sa pagod at kung susuko ako sa buhay, sayang naman yung mga pagsubok na napanalo ko na. Lahat naman hindi perfect. Mayaman ka man or mahirap lang. We are all encountering problems. I just want to say, sana ikaw rin. I hope you choose to fight at hindi sumuko. There are better days coming. Magpahinga ka kung pagod ka, pero huwag kang sumuko sa buhay ha. Just always remember that you are worth more than your problems.
I am not a bad person. I am not a good one, nor am I clean. I am not supposed to be. I am only human. I sometimes become villain in other stories, which I regret. I make bad jokes that I reflect upon and choose not to repeat it. I believe one of the bravest things to do is to tell the world that you are neither good nor bad. You are not perfect, and you are not supposed to be. I am not supposed to be either. As long as we know our limitations, I think we can be called nice human beings.
Isang araw, susubukin ka ng panahon. Sobra kang masasaktan at halos gabi-gabi kang iiyak. Yung tipong gigising ka ng pagod at mawawala ng gana sa lahat. Pero sana, sa pagkakataon na madadaanan mo yon, piliin mo ang maging matatag at magtiwala. Dahil normal ang mahirapan, pero hindi normal ang sumuko.
Stop trying to clear your name in front of people who spread false rumors and lies about you. Yes, you heard me right. It's a waste of time to respond to them. Let them think whatever they want about you. Because even if you explain yourself to them, they will always have the opposite perception. You don't have to prove yourself just to come out on top. Be the bigger person here. Sometimes, it's better to remain silent because intelligent individuals ignore such negativity. Remember to always be humble in life and keep moving forward even when the world tries to bring you down.